Isang malaking karangalan na tumayo sa inyong harapan bilang isang opisyal na nagpapatupad ng batas sa ating bansa, na may malaking tungkulin hindi lamang sa pagpapatupad ng batas, pati na rin sa pagpapalalim ng kaisipan sa mga prinsipyo na gumagabay sa ating lipunan. Ang aking ibabahagi sa inyong lahat ngayon bilang isang alagad ng batas ay ang isa sa pinakamahalagang isyu ng ating lipunan, at ito ang karapatang pantao. Ang isa sa umakit sa aking puso tungkol sa karapatang pantao ay ang karapatan ng mga kababaihan sa ating lipunan. Bilang isang lalaki, nadama ko ang mga babae. Nadama ko ang hindi patas na pagtrato sa kanila. Mahirap makakuha ng oportunidad, hindi patas na pagtrato sa kanila sa trabaho, edukasyon, politika at kalusugan. Dahil sa paglaganap ng isyu na ito, ang ating gobyerno ay gumawa ng paraan para matigil ang isyu na ito. Ginawa nila ang Magna Carta of Woman, Republic Act No. 9710. Ang batas na ito ay naglalayong protektahan ang mga kababaihan sa ating lipunan. Ito ay nagbabawal ng pagdiskriminasyon sa mga kababaihan. Ang batas na ito ay ginawa para tiyakin ang pagkapantay-pantay sa karapatan at oportunidad para sa mga kababaihan sa ating lipunan. Kapag mayroong lumabag sa batas na ito ay maaaring makulong, nakadepende sa ginawa sa isang babae. Sa ating lipunan, maraming batas na nakapaligid sa atin. Ito ang napili kong ibahagi sa inyo bilang isang tagapagpatupad ng batas. Ang mga kababaihan, tao din sila. Nararapat lang na tratuhin natin sila na mabuti. Bigyan natin sila ng pagrespeto bilang isang babae sa ating mundo. Ang isang lipunan kayang baguhin ang takbo ng bawat isa. Ang importante ay tayong lahat ay lumalaban sa patas na paraan at lumalaban sa ating karapatan. Kailangan lang natin magtulungan para sa ikakabuti ng bawat isa. Hindi natin hahayaan na masira ang isang lipunan dahil sa ating mga ginawa. Tratuhin natin na mabuti ang bawat isa dahil tayo-tayo rin lang naman ang magtutulungan sa ating lipunan. Nawa'y maging instrumento ang aking ginawang talumpati sa inyong lahat. Maraming salamat.